Dito po ulit tayo sa ospital ng Marymount. Meron pong nagkasakit anak ng kaibigan ko. Magdodonate po ulit tayo ng dugo para po matulungan natin po sila. Kita-kita po tayo mamaya.
Hello po? Yes po. Sa ano 'to, admitting? Eh, wala na, eh, kasi kailangan ko na pumunta ng blood bank, eh. Dadaan na lang ulit ako mamaya. Pwede bang pag-uwi na lang in case na aalis ka?
Dito na po tayo sa Bulacan Medical Center. Dito po tayo magpapacheck kung pwede po tayo mag-donate ng dugo. Sana po ay makapasa ulit ako. Hanapin natin kung saan tayo magdo-donate. Parang naliligaw ako. Patient P D. Dito. Ganda. Sila, tatlong units. Apat na unit. Bali ilang liters yun?
Ah. Kasi di ba bawat isang kuha, five hundred milliliters lang eh. O apat, dalawang litro, gano'n. Dalawang litro. Ginawa na ako last time, ano eh, five hundred milliliters lang. Po? Apo. Wala po. Wala po. Losartan po. Kasi nag-high blood po ako nung ano. Losartan pa, amlodipine. Ah, hindi na pwede. Ah. Mm. Hmm. Sige po, ma'am. Kakabunot ko lang din ng ngipin ng Oo. Ah. Salamat po. Ayan. Hindi po tayo pumasa. Ayan po mga katropa. Sa kasamang palad, ngayon po tayo ay mission failed. Hindi po ako na payagan na mag-donate ng dugo kasi madaming dahilan. Mataas daw po yung high blood ko. Tapos, kakabunot ko lang po ng ngipin last two months. Bawal po pala yun. Ayun. Tapos, ano, yung Video po niya. Bawal din daw po yun mag-donate ng dugo. Kaya hindi po ako pinayagan ngayon mag-donate ng dugo. At saka isa pa pala, pag wala nagtataas yung dugo tapos dapat nagmi-maintenance ka, uh, bawal din. So anyway, sana gumaling na yun. Yun yung ating tutulungan guys. Marami naman pong nag-donate din na iba. So, bye bye guys. See you again. Bye bye. God bless.